Naranasan mo na bang magising sa kalagitnaan ng gabi at maramdaman mong may iba sa kwarto mo? Hindi dahil may narinig kang ingay, pero dahil ramdam mo na parang may nakatitig sa'yo. Labintatlo taong gulang ako nun. Kakilipat lang namin sa isang lumang bahay na inuupahan ng parents ko. Tahimik yung lugar. Malamig ang hangin. Luma ang bahay. May mga kahoy na sahig na madalas umuugong kapag may naglalakad. Sa unang dalawang gabi, okay naman. Pero pagdating ng ikatlong gabi, doon na nagsimula ang hindi ko malilimutan. Madaling araw yon. Alas dos disisiyete. Tandang-tanda ko. Kasi yun lang ang ilaw sa kwarto ko. Yung pulang glow ng lumang alarm clock. Nagising ako. Wala akong narinig. Walang kaluskos. Pero nagising lang ako bigla. At doon ko napansin, hindi ako makagalaw. Gising ako. Malinaw ang isip ko. Pero ang katawan ko, parang nakadikit sa kama. Sinubukan kong sumigaw. Wala. Sinubukan kong igalaw ang daliri ko. Wala rin. Mga mata ko lang ang kaya kong igalaw. At habang unti-unti akong nasasanay sa dilim ng kwarto, doon ko nakita. Sa ilalim ng kama, may dalawang kamay, maputla, parang bangkay. Nakahawak sa gilid ng kama parang may umaakyat. Dahan-dahan, tahimik. Tapos may narinig akong hininga, hindi sa akin. Galing sa ilalim, mabigat. Paos parang galing sa umiyak buong araw. Ah, ah, may gumalaw. Gumapang ang kamay. Tapos, unti-unting may lumitaw na ulo. Buhok muna, mahaba, basa, itim. Sunod, mukha, maputla. Wala halos kulay ang balat. At yung mga mata, Diyos ko, hindi normal. Pulang-pula, lalim ng mga mata, at nakadilat na nakatitig sa akin, parang matagal na siyang naghihintay na magising ako. Tapos bumuka ang bibig niya, mabagal, pilit. At ang sabi niya, "Hindi pa ako tapos sa'yo." At dun, nawalan ako ng malay. Pagmulat ko maliwanag na. Araw na, nakagalaw na ako. Tumakbo agad ako sa nanay ko. Ikinuwento ko lahat. Sabi niya, nanaginip lang daw ako. Pero nung sinilip namin ang ilalim ng kama, may bakas. Dalawang handprint. Maputla, parang abo. Nakadiin sa kahoy. Preskong presko. At ang pinaka nakakatakot, bago pa yon. Hanggang ngayon hindi na ako natutulog ng nakalabas ang paa. At lalo nang hindi ako nagpapabitin ng kamay o kumot sa gilid ng kama kasi alam ko na may naghihintay pa rin sa ilalim.